Pinagkakasya ni Angel ang 1,100 peso na kinikita nito kada linggo sa pagtutupi ng tissue. Kung tutuusin ay kulang na kulang raw ito, lalo na't siya lamang ang nagtataguyod sa lima nitong anak.
Iba-budget ko, syempre ma'am, napaka-importante ng ano, bigas. Tapos kung may gulay-gulay na ano, iikutin ko talaga sa palengke yung pinakamura, ma'am, yun. Yun na lang bibilhin ko, pinakamura, ma'am. Pinagkakasya ko rin, ma'am, magtatabi ako ng 50 pesos para yung sa ano nila, PTA po ba yun? Opo, yun. 50 pesos, lalo na po tatlo pa sila nag-aaral, yun.
Sa datos ng City Social Welfare and Development Office ng Baguio City, tumaas ng bahagya ang bilang ng mga solo parents sa Baguio City. Mula sa bilang na 450 noong nakaraang taon, umakyat ito sa 840 base sa bilang ng mga kumukuha ng solo parent ID ngayong taon.
So for the solo parent situation in Baguio, as of January 1 to September 19, kahapon, we have recorded 842, wherein out of this 842, 392 ang new and 450 yung old. Ibig sabihin, they were issued solo parent ID from the previous years and then nag-renew sila for this year. So a total of 842.
Mula sa bilang na ito, karamihan sa mga solo parent ay mga kababaihan na umabot sa 788 habang 54 sa mga ito ay mga kalalakihan. Pero karamihan sa mga ito ay mga mahihirap.
As to the category, kasi we have categories for our solo parent, we have the category A and B. Ibig sabihin, 4A is above poverty and 4B is below poverty. So, pinakamarami po are those belonging to the category B na 565 and 277 belonging to the category E.
Karamihan sa mga solo parents na naitala ng ahensya ay hindi kasal sa kanilang mga asawa na umabot sa 349.
And as to the age po, majority yung age group ng ating solo parent in the city are those from 40 to 49 years old, nasa productive age, followed of course by 30 to 39 years old na 222. And productive din naman po ang ating 50 to 59 years old, a total of 194. Yan. And we also have 68 na 18 to 29 years old. And for the senior citizen, meron tayong mga solo parent na 60 years old and above na out of 842, we have 21 of them.
Hinihikayat naman ng ahensya ang mga solo parents na kumuha ng ID mula sa kanilang tanggapan. Kwalipikadong makakuha ng solo parent ID ay ang mga iniwan ng asawa, nakakulong o miyembro ng PWD ang asawa. Kailangan lang isumite ang ilang requirements gaya ng barangay certificate, PSA certificate ng magulang at anak at income tax return. Maaaring pumunta sa barangay hall para sa karagdagang mga detalye. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.